Okay, testing natin if ito ba at saka ito, yung ginagamit sa mga bracelet na pinapagawa natin ay iisa. Kasi malay mo plastic lang yan. Ay! Ay, durog! Ay, oo nga. Ay, pyrites nga siya. Pyrites nga siya, totoo nga. Teka, durog pa tayo. Ay, totoo nga. Ayan oh, pyrites nga siya. Tapos durog tayo dito ng konti. I-compare natin. Compare natin. Teka lang. Parang, oo nga, parehas nga. Teka lang. Saan ba ako kukuha? Dito na lang. Ayun. Parehas nga. Totoo nga, hindi nga niya ako niloko. <laughs> Hindi ako ni-scam. <laughs> Kala ko eh. Echos-echos eh. Teka lang. Sige, magsakripisyo tayo ng ilang piraso. Mahal to ha. Mahal nito. Ayan. Uy! Tingnan natin. Totoo nga. Pyrites nga siya. Teka lang, bakit nag-iitim? Nag-iitim siya, oh. Teka nga, durog tayo dito sa kabila. Tapos, ikuskus natin. Teka lang. Paano ba? Saan ba? Ito, to, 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 to. Tingnan natin kung nag-iitim din. Kasi nag-iitim siya eh. Ay, oo, nag-iitim din. Nag-iitim din. Parehas nga. Kasi medyo duda ako. Kasi ang liit niya. Paano naging pyrites yan? Pyrites nga. Mm. Totoo nga. Pyrites nga. Ayan, nag-iitim din, oh. So, durog pa tayo. Hala. Tatabi ko na yung iba ha. Hindi ko na dudurugin kasi. Ayan. Mm. Tapos, totoo nga. Totoo, parehas lang. Pyrites siya. Itong mga to maliliit, pyrites siya. So, yung nakalagay dito ay puro pyrites. Yay! Hindi ako na-scam.